Ito na ang sanctuary.
Kuan, kabatuan.
Dito.
Kabatuan ko nun eh. Ay, bato.
Oh, kabatuan gina siya. Pero linaw kayong tubig.
Ito, sa buwak, buhangin ang panong kuanan.
Maganda sa baba. Mamaya makikita natin. Yun ang ano, oh. Marine base yata yun, oh.
Ayan itong buhangin.
Tignan mo, puting-puti yung buhangin, kapatid, oh.
Ito, buhangin among gipangkuanan dito, oh.
White sand talaga. Doon kami nakaraan. Kasama ka ba namin noon? Doon kami, ayan. Tatawid kami ng bangka.
Ay, tatawid pa, di.
one hundred ang, ano, ang bayad.
Hindi, ibig ko sabihin.
Pero alam, may tricycle na daw ngayon yung dito. Pa, ito, pa ano na ganyan.
Oo.
Oh.
Mahirap, di na lang kumuliko. Dito ang kababa.
Ha? Saan ka? Dito ka lang.
Bato.